Yan guys, rice cooker ulit tayo. Ang issue na ito ulit ay common, yung nagwa-warm kagad, hindi pa kumukulo. Warm kagad siya. Ngayon, pinapalitan. Galing na sa ano to eh, sa ibang shop. Bago na raw to, thermostat niya, bago na. Tapos in-adjust na yung kaldero dyan, ganun pa rin. Tapos may in-adjust din dito sa ilalim, ganun pa rin. Alisin lang natin to. Ayan o, bago pa, bago. Gagawin ninyo, try nyo. Kasi ito, bagong palit na rin daw, ganun pa rin, nagwa-warm kagad, di pa kumukulo. Tapos yung kaldero, uh, medyo pinires na para lang lumapat dun dito, lumapat sa ibabaw nito. Yan. Ganun pa rin daw. Tapos ito, in-adjust na to. Eh, niyuko na yan, halos niyuko na, ganun pa rin. Ngayon, try natin to. Thermostat, galing sa rice cooker. Tingnan natin yung loob nito.
Kahit na ganyan ka, alam ko wala namang perpektong relasyon. Kahit
Yun. Yan yung loob niya. May nanay mag ito yung magnet. Ito yung spring. Yan lang guys, oh. Yan yung loob niya. Ito yung pares na magnet. Dito rin yung pinaka problema niya kung bakit nag-warm. Pwede mong lihahin yan. Kaya mahina na yung dikit. Yan o. Kung papansin nyo, may kalawang-kalawang na siya. Dumi na yan eh. Kaya medyo kumakalas na. Tapos yung kanyang spring. Ang gagawin ko sa spring guys is magbabawas ako. Para hindi siya masyadong malakas pumersa. Magbabawas tayo ng pwersa na ito. Yan. Bawas na ako. Tapos balik na natin. Yan o, ito yung binawas ko. Yan. Balik na natin. Pagbalik niyan, ganyan. Gawa tayo ng paraan. Yan o. Spring. Ito.
At magkabaliktad yan, pwede naman. Oo. Tapos yung housing, balik na natin. Pwede naman i-press yan eh. Malambot lang naman, alloy lang naman.
Ako gani pila na katuig, sige pinaabot niya kay kung
Gamit ka lang ng long nose, tapos gamitin mo tong side na to. Pang bend sa dito sa cap ng thermostat.
Makatog na kog dali. Yeah! Wala na gyud ko'y pake. Usahay.
Yun guys, okay na. Naibalik ko na siya sa dati. Lihain ko lang para magmukhang bago. Balik ko na sa rice cooker. Yan, ito, spring. Huwag niyo kalimutan. Yan. Yan.
You're my sweetest addiction. You're my strong.
Tapos, ilalak na natin. Ito. Sunod naman, yung nasa gitna. Oh, okay na. Yan, okay na. Nakalock na to, nakalock na to. Ito, tatlo yan. Kailangan i-lock mo. Para hindi bum lumuhay nasa ibabaw. Yung nasa gitna, tapos to. Yan. Dediretso mo lang, okay? Siyempre, tatry muna natin to. Pakita ko sa inyo. Update ko kayo. Yan guys, oh. Cook pa rin siya. Hindi pa yan ganong kumukulo. May five minutes na yan. Pero hindi, hindi pa umaangat. Okay, update ko ulit kayo. Ah. Medyo malapit na. Pero nakakook pa rin siya. Goes guys. Yan guys, oh. Nakakook. At kumukulo na siya. Diba? Ah. Diba? Kasi maraming marami nang gumawa na ito. Pinalitan ng thermostat. Yung, git, yung thermostat yung nasa gitna, ah, yung bilog. Bago yon. Tapos in-adjust yung sa ilalim. Kung saan nakakonekta yung thermostat na bilog. Tapos in-adjust din tong kaldero. Pinires yung gitna. Pinipi ba? Para lumapat doon sa may bilog sa thermostat sa gitna. Para lumapat. Wala pa rin. Ngayon, pinalitan na lahat eh. Siyempre, goods na siya. Oh. Diba? Yung iba kasi nililiha pa yung thermostat na bilog, tatanggalin yung spring. Ginawa ko na rin yun. Kaso, ang problema, hindi tumatagal. Babalik din ng may-ari. Pre, okay. Ayun, goods na siya. Update ko kayo na nung magwa-warm yan. Yung iba kasi sinasabi, panay cook na lang siguro yan, masusunog yung sinaing mo. Hindi na nagwa-warm.
Eh, yung ginawa ko nga to bago ko gawin, panay warm eh. Tapos yung nagawa na, hindi magwa-warm. Diba? Kalokohan naman yun. Ayun, kako ko. Hindi niya pa na aabot yung tamang init ng ano, ng heating element. Hindi pa naabot kaya hindi pa nagwa-warm. Update ko kayo, magwa-warm yan. Nag-warm na. Ah, naabot niya na kasi yung tamang init. Pero yung una na ito, hindi pa nga kumukulo eh. Nagwa-warm na eh. O yan, tignan nyo. Nag-i-in-in na siya. Oh, diba? Ayan, oh, oh. Nag-warm na. Hindi mo naman pwedeng dayain yan. Oh. Kukuko, oh. Hindi magkukuk yan dahil naabot niya na yung tamang init. Nag-warm na siya. Okay na yan. Yan guys, nag-warm na siya. Tingnan nyo kanin. Boom. Okay na, di ba? Okay na siya guys. Ganun lang ang gagawin nyo. Okay. Problem solved. Tapos na. In-in na siya, nag-warm. Tsaka siya nag-warm. May nagsasabi kasi na sa mga ganun ginawa ko, di raw magwa-warm. Kita nyo naman, naka-warm yan. Oh. Tapos yung kanin is luto na. Oh. Diba? Goods na siya. Ganun lang gawin nyo para hindi pa balik-balik yung gastos, hindi pa balik-balik yung sa shop. Ah, matik, yun lang talagang pinaka-solusyon. Okay, ganito lang po. Maraming maraming salamat. Yan po, sana po may natutunan kayo about sa ating tutorial and repair. Yan lang kadali. Wala na kayong, wala na kayong ginastos. May natutunan pa kayo. Diba? Pa, paki-like and share na lang, comment. Pakit na rin yung bell para updated kayo sa mga video na ilalabas ko.
Namimiss ko na ang I love you mo. Sorry na, baby ko, huwag ka nang magtampo.